Ito pang tatlong
Buka nga natin ito, anong kulay?
araw. Katiles na mga pips. Kaya magulo pa ang ating altar ngayon sa pangatlong araw. Kaya hindi namin kayang biglain. Sariling sikap, sariling gawa lang po ito mga pips. Kaya, yan. Sariling sikap, sariling gawa, kami lang. Tutulungan para mabilis. Abangan muli ang pang-apat na araw ng paggawa dito sa altar natin. God bless. Green and white. Ang kalabasan ay
Light green.
hindi maganda sa camera. Oh. Iba ang kulay. Yan, white and green. Light, parang light blue man to.
Light green.
Tura kami.
Sige, wait lang. Sabi mo wait lang.
Ito na ang finish. Nakagawa na, nakatiles na ng konti mga people. Konti na lang. At kalat pa rin yung loob. Nakakesame na ang taas mga peeps. Pinapaganda po natin ang ating altar. At kesame rin dito mga peeps. Okay. Doon na bata. Dahil mo anong klaseng bracelet ang ano nun. Yan mga peeps. Kesame natin. Pagandahin natin yan ang susunod natin. Ito. Malapit na mabuo. Pintura na. Nabuo na rin ang pintura mga peeps. Kami mga kesame na. Yan. Ito na siya. Overtime kami sa trabaho para matapos. Tapos na rin. Konti lang naman. Kaya kalat pa rin ang ating mga kaaltaran. Malapit na gumanda ito. Okay. So, may kulang pa. May pagbabago na.
Ilan sa dadalhin ko mamaya? Bukas.
Ha? May pagbabago na mga people. Kunting linis na lang. Natapos na rin yung tiles. Semento na lang konti dyan. Konti na lang tiles. Konti.
Wala na, semento na lang yan.
Semento na lang na. Pwede na rin yan gano'n.
Pa-slide na lang. Ano?
Slide na lang yan.
Okay.
Ganda naman ah.
Na. Ayan. Maganda na mga peeps. May kisame na sa taas. Tapos, nakaano na. Nakatiles na tayo. Ayos, nakapintura na rin. Gumanda na rin ating gumanda na rin. Gulo lang pa doon sa loob, people, ang mga ating mga sangkap. Dahil sa nag-renovate tayo, malapit na rin matapos ito. At makita nyo na rin ang kagandahan ng ating altar.